Welcome back sa ating channel mga kaibigan at uh, sana ay nasa mabuting kalagayan lang din kayo, no? Meron tayong repair ngayon ay isang Citrix na forty-three inches flat screen L E D T V, no? So ang kanyang diferensya ay, sabi ng may-ari ay no power to eh. So itong plug, plug ko na sa outlet, no? Buhay yan, no mga kaibigan, kasi ang tester yan, sumusukat yan siya sa A C voltage. Sa pagkaganyan, meron na sana tayong makikitang light indicator dito. Pero ngayon, wala eh. So totally talaga siya no power. So sa tutorial natin ngayon, ituturo natin paano mag-trouble ng isang Citrix na China T V na walang power. So nabuksan ko na, no mga kaibigan, at ito na yung nakikita natin sa loob. May isang board. Ang board na ito, dito na napapaloob ang kanyang power supply, no? Power supply section. Tapos ito yung sa backlight driver niya. Ito yung connection sa kanyang backlight. Tapos dito sa kanyang, uh, system. So three in one na to siya. So ito siya, no mga kaibigan, ay no power. So ganito na yan, no mga kaibigan, no. Ilalagay na natin yung tester. Ang multi-tester natin nakalagay na dito sa ating, uh, six hundred volts D C. So yun na, no. Tapos i-plug in ko na lang yung plug sa outlet. Okay. Ngayon, titestiran na natin yung main filter capacitor. Ito yon siya, no mga kaibigan, ito. Ayan. So wala siyang reading. Wala siyang reading, no mga kaibigan. Uh, hindi nakaabot doon ang supply. So kailangan natin na magsukat din ng A C. Oo, baka sira yung saksakan natin tapos hindi dumating dito yung A C. So ito yung A C niya, no, na supply, no. So titingnan natin yung terminal niya kung meron ba. Naka-A C na tayo dito sa voltmeter natin, naka six hundred. So tingnan natin kung meron ba. Ayan, meron, no. Meron siya mga kaibigan, mga around two hundred five or two hundred four, no, two hundred five volts. So normal naman yung A C niya. Kaso nga lang hindi nakatawid dito. So ang gagawin na lang natin dito, no mga kaibigan, babaklasin ko na lang yung board.
So pagka ganito, no, mga kaibigan, titestiran na natin yung kanyang uh, fuse kung buo pa ba. So ito yung fuse niya, no, kung makikita natin dito. Ayan. So ito yung fuse niya. So titestiran ko ngayon ngayon kung buo pa ba, no, yung fuse niya. Ito yan, no. Ayan. So itong uh, fuse niya, so wala talaga. Wala talagang contact yung fuse niya. So yung fuse niya uh, open. Ayan mga kaibigan, napalitan na natin siya ng fuse. Ito. Dito, no. So testiran natin kung okay ba. Ayan. So ang nilagay natin na fuse ay okay, no. So ito yung kinuha natin. Ito. So pinalitan natin ng ganito. Ngayon, no siya mga kaibigan, hindi yan siya uh, basta-basta puputok yung fuse kung walang dahilan. So gusto kong tingnan itong MOSFET na to kung buo pa ba, no? At uh, baklasin ko muna itong MOSFET niya, no, mga kaibigan, kasi nakatago eh. Kasi mostly ito kasing dahilan, itong MOSFET na to, kung bakit pumuputok yung fuse natin. So tatanggalin ko lang muna. So buksan na natin yung MOSFET, no, niya, no, mga, mga kaibigan, no. So ito. Uy, sunog pala dito. So hindi na natin kailangan pang testiran to kasi may bakas sa sunog, oh. Panigurado sira na to eh. Yun, kung makikita rin natin dito, oh. Yun. Yan, ito muna, no, mga kaibigan. Tatanggalin ko lang muna tong P W M I C niya kasi magkasama yan sila. At ito na lang, i four wires ko na lang to. D I Y na lang tayo, no, kasi wala na tayong pamalit nito. So ipakita ko lang sa inyo yung mga connection natin sa ating four wires, uh, kung magawa ko na. So sa ngayon, ang gagawin ko ay linisan ko muna to, tapos tatanggalin yung ibang mga parts dyan na shorted. Okay, update ko lang kayo mamaya. At ito mga kaibigan, no, natanggalan natin yung MOSFET na sira at saka yung P W M I C dito. So gusto na natin tong i four wires at nakahanda na rin tong four wires power module natin. Pero bago natin ikabit yan, kailangan muna na siguraduhin muna natin na walang shorted ang primary at saka secondary. So dito sa secondary may apat na diode dyan. Testiran natin yan, no, mga kaibigan, kung Shorted ba yan o hindi? Ayan, baliktarin natin tester. Okay naman, makikita natin na dumideflect yung tester, no? Tapos binabaliktad natin dyan. Yan. Ito naman dito sa kabila. Ayan. Yan, okay yan. Tapos baliktarin natin. Ayun. So may deflection siya, no, mga kaibigan. So itong diode, uh, tatanggalin muna natin yan, no? Uh, merong shorted dito sa dalawa. Tanggalin ko lang muna yan, no, mga kaibigan. Ayan, no, mga kaibigan, i-check muna natin yung primary at saka secondary kung wala na bang short circuit. Okay, dito tayo sa primary. So pag check natin, wala naman, no? So ayos, no? Dito tayo sa secondary, sa mga diode niya. Okay. Hindi makita sa tester. Yan. Okay, okay naman tong secondary niya. So lagyan na natin to siya ng four wires, no? Ito yung ilalagay natin. So meron na tayong heatsink dyan. Lalagay na natin dyan. Tapos screw. Ayan. So itong itim, dito natin ikabit sa kanyang negative, sa filter, capacitor. Ayan, no? Tapos yung itong ating pula, dito, dito yan siya sa ating drain, yung sa tinanggalan natin ng MOSFET. So ang sa drain niya na paanon doon sa bandang gitna. So ito yon. Diyan natin ilagay itong red. Okay. Tapos itong blue, ilalagay na natin doon sa output. Doon na to sa negative. Doon sa capacitor natin sa secondary. So dito siya, no, mga kaibigan. So ito yung negative niya, no. So kung baliktarin natin, dito yan. Check, lalagay na natin. Tapos itong yellow, lalagay naman natin dito sa kanyang positive, sa secondary natin doon sa capacitor. Ayan.
Kung napapansin nyo to, no, mga kaibigan, ito oh, merong trimmer dito. So ito lang yung iikutin natin. Nagkalibre tayo ng kanyang voltage, no, sa kanyang supply. So, so digital tester na lang yung gagamitin natin, no. Meron tayong digital tester at para sa mamonitor natin itong wire na to, nilagay ko na sa test probe, no. Ilalagay ko muna dito sa ating kapasitor para makita natin, no, mga kaibigan, kung uh, meron na ba siyang voltage. Yan, tapos mamonitor natin kung ilan na sa pamamagitan ng digital tester. Pero kukunin natin to mamaya pagka nakalibrate na natin. Gusto, gusto natin i-calibrate dyan ang twelve volts, you know. Okay, isaksak ko na, no, mga kaibigan, itong plug natin sa outlet at yung tester natin, tingnan natin dito kung ilan ang voltahe dyan. Okay, salpak ko na. Pak, ayun, makikita natin dito siya na seven point fourteen or thirteen. So, hindi pa yan. Kailangan nating makuha yung twelve volts. Kaya itong trimmer na to, i-adjust natin tong trimmer dito, no, mga kaibigan. Titing tingnan nyo kung i-adjust ko yung trimmer dito, counter, uh, yung clockwise. Yun, no. So, eight, nine, ten. So, dahan-dahan lang tayo hanggang umabot ng twelve. Ayun, malapit na yan. Ayan. eleven point six, point eight. Ayan, nag twelve volts na siya, no, mga kaibigan. Mga kaibigan, naka-intact na yung mga kinabit natin na parts. Itong four wires, power module. Tapos yung sa diode niya, napalitan na rin natin, no? Ito. At uh, naka, nakabit na rin natin tong connection sa kanyang sensor. At ito na, isalpak na natin, no, mga kaibigan. Salpak ko na yung kanyang plug. Yan. Pagsalpak natin sa kanyang plug, tapos makikita natin dyan na nagkulay blue, no? Ayan. Ayan, nagkukulay blue. Ayan, tapos pindutin natin yung power button niya. Ayan, power button. Tama ba itong? Oo, tama. Ito yung power button niya. Tapos yan, nawala yung blue niya na indicator. So, tingnan natin dito kung nag-on na ba. Ayan, nandyan na. No, may nakita tayo kanina. Ayun, no.
So okay na, success yung ginawa natin, no mga kaibigan, isang forty-three inches na Citrix na T V. So ito yung mga sira niya. So isang fuse, P W M I C, tapos MOSFET, tapos isang Schottky diode. So ang Schottky diode, pinalitan lang natin yan. Tapos yung, uh, MOSFET at saka P W M I C, ito na yung equivalent, yung power module niya, yung four wires. So ito lang no mga kaibigan, kung nakatulong naman sa atin itong video na to para sa mga baguhan, uh, maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel at pakitap na rin sa ating notification bell. At kung nagustuhan nyo naman, pwede rin kayong mag-like sa ating like button dyan. Okay, ito si Island ElectroTech magsasabi sa inyo na ingat at salamat sa panonood.